Dumanas na naman ang ating bansa ng isang malaking pagsubok. Pagsubok na susukat ng tibay at tatag nating mga Pilipino. Maraming nasaktan, nawalan ng kabuhayan, pati na ng buhay. Ngunit tayo hindi babagsak, pilit pa ring babangon. Mahal ko ang kababayan ko, buhay at lakas ay iniaalay ko, sapagkat sino ang magmamalasakit sa kapwa Pilipino, kundi tayo ring lahing Pilipino.
Yan guys, paalis na po kami. Mag-ingat po ang aming kasamang driver na pogi, ang aming paring Nardo. <laughs> Oh, salamat, salamat. Hindi siya makahindi. Kababayan natin yung tutulungan natin eh.
Yes.
Siyempre kasama natin si Kuya Alvin the Box.
Yun, oh. Hello po. Power!
Siyempre ang aking Kuya Tech dito na poging-pogi din.
Kumanda kayo mga Cagayan.
Ano?
Kumanda kayo mga Cagayan.
Ayan.
So, estimated guys, 13 hours travel.
<laughs> Pero okay lang dahil po mahal na mahal po namin kayo. No?
Gusto namin kayo makita ng personal.
At bigyan po namin kayong update, 13 hours. <laughs>
Ting, ning, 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 ning.
Ning. Sige po guys, bye-bye. Guys, kain muna kami.
Stop over muna.
Stop over, stop over. Kain po tayo. Kaya kayo. Kain, kain, kain.
Dahil nakadiet ako, may baon akong itlog, gulay.
Wow, social.
Kain po tayo.
Kevin!
Kain po. Kain po. Kain po tayo.
Kain muna kami. Guys, kakatapos lang po namin kumain at iniintay lang din po namin si Ate Shirley. Sila din, mag-aabot din sila ng pagmamahal sa mga kababayan natin sa Cagayan. Sabi nga, pagsama-sama,
Walang mabigat, walang mahirap.
yeah. Time check guys.
1:30.
1:30 po ng madaling araw. At nag-coffee time po yung mga kasama natin. Morning guys! Time check guys. 5:52 na po ng umaga. At after 12 hours na biyahe, nandito pa lang po kami sa Aurora. Medyo kinakaba ng puso ko. Excited po ang Techram team sa mga Cagayanos. First time natin silang ma-meet talaga, no? Yan, time check guys, 6:10 na po. At umuulan po dito sa bandang Tapuk. Tapukpok daw po to. Ang ganda ng tanawin guys.
Kain po tayo. Nagpapasalamat din po ako kay Ma'am Bernaline. Good morning po. At pinatuloy po tayo dito. Si Ma'am Bernaline po ay makakasama po natin sa mga kababayan po natin na pag-aabutan po natin ng pagmamahal. At sobrang proud din po ako dito, guys. Maliban po ho sa pinatuloy ho kami dito, pinakape, pinamerienda. Isa din po si Ma'am sa mga tumutulong po sa mga kababayan po natin. Tignan nyo, guys. Kapulisan po ng Lasam, Cagayan. Maraming maraming salamat po, no, sa pag-convoy sa amin. Hello po. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali din, sir.
<laughs> Kap, ano pong pangalan nyo, Kap?
Rose Biminda Abiganya, sir.
Yan. Kumusta po yung mga kababayan natin dito, Kap?
Totally baha, sir. Totally baha.
Opo.
Ang haba, ang kapal-kapal ng putik ng bahay.
At, opo. Ayusin mo muna namin, Kap, yung ano natin, no?
At yan na guys, kaya didiskarga na po natin yung relief po para dito po sa Salam, Cagayan Valley. Ah, Lasam para, sorry. So thank you. <laughs> So ayan guys, simulan na po ang pagdidiskarga po sa mga relief para po dito sa Barangay Agunitan, Lasam, Cagayan Valley.
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon.
Kumusta po kayo?
Eto po, medyo nakaka-recover na ba kaunti. Hindi kami maka-recover noon malakas ang ano eh. Dito kami naglipat, oh, sir, sa dito sa barangay hall.
Laban lang. Kapit lang sa ating Panginoon. Bagyo lang po yan. Kumusta po pala kayo na nung nakarang bagyo po?
Ay, siyempre po, natatakot dahil yun sa tubig. Tapos mga bata kasi ang inaalaala namin. Tapos mga hayop namin. Ganun.
Pero ligtas naman po kayong lahat. Mga bata po.
Ligtas naman ho, dito, wala naman nangyari sa kanila po. Maraming salamat po sa mga relief good na tulong nyo sa amin dito sa Gunitan, Lasam, Cagayan. Malaking pasalamat namin po sa mga lahat ng tumulong sa amin. Kaya maraming maraming salamat po. Laban lang po.
Pagka kumapit tayo sa ating Panginoon, Nay, hindi niya tayo ipapahamak.
Opo. Salamat po.
Salamat, Nay.
Sige po.
Grabe guys, yung 19 hours po na pagod natin, yung sakit sa balakang. Bigla pong nawala nung nakita ko po yung mga kababayan po natin na nakapag-abot tayo ng saya, no? Grabe guys, maraming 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 salamat po. At sa akin po mga kababayan, Agunitan, Lasam, Cagayan, mahal po namin kayo.
Thank you po, Techram! Wow! Sa mga kababayan ko, laban lang tayo. Kailangan laban kasi pag hindi tayo lalaban, madadown tayo. Kaya laban lang.
Kapit lang sa ating Diyos.
Kapit lang sa ating Panginoon. Hindi niya tayo pababayaan.
Tama.
Salamat.
Pagsubok lang po yan.
O, pagsubok lang po.
Ano ba yan? Masaya po yung puso po namin na nakapagpaabot po kami ng pagmamahal sa inyo. Umaapaw na kaligayahan po na nasamahan po namin kayo sa laban po ng ating buhay ngayon, no? At laban lang po tayo at wag po tayong susuko sa araw-araw po nating pamumuhay, no?
Welcome to Lasam Minanga Sur.
Kamusta po kayo? Nanay, kayo po, kamusta kayo dito?
Ito po, mabuti naman kaya lang yung mga gamit namin sa bahay po, nabaha, lumuha.
Ako po ay sobrang nagagalak, sobra-sobra po ang saya po sa aming puso na kahit na 18 hours yung mga kababayan po natin, kayo, masamahan po namin kayo sa panahon po ng ating laban po ng ating buhay ngayon. At ako po ay nagpapasalamat po Punong Barangay Rogelio Beriones, no? At siyempre, ang ating daan para po tayo po ay makapunta ho dito, si Ate Bernaline. Maraming maraming salamat po. Salamat din po sa mga kasama po ni Ate Bernaline. Salamat din po kay Ate Lailani. Ayan. At kaya po kami nandito dahil mahal po namin kayo.
Wow! Ay, isa pa! Hep, hep! I love you! Okay na.
So simula na po ang ating pagbibigay ng pagmamahal sa ating po mga kababayan.
Ay, maraming maraming salamat po sa bigay na tulong sa amin. Sana mabiyayaan kayo ng mas marami, marami pang.